Habang bumabiyahe ako, no, napag-isip-isip ko, paano nga ba mag-isang content creator sa panahong ito? Ano? Baga, nauuso ito, trending ba? Tara, atin ngang talakayin kung ano ang pagiging isang creator sa panahong ito. Kapag naging content creator ka, akala ng iba madali lang kumita ng pera. Parang basta lang mag-upload ka lang ng video o mag-post sa social media, mayaman ka na agad. Pero ang totoo, hindi biro ang maging isang creator. Una, kailangan mo ng sipag at tiyaga para makapag-produce ng quality na content na makaka-engage sa mga audience mo. Pangalawa, kailangan mo rin ng malasakit para sa mga pinagkakaabalahan mo para magtagumpay ka, lalong-lalo na ngayon. So, hindi sapat yung mag-post-post ka lang, tawa-tawa lang. Dapat yung gusto mo rin yung ginagawa mo para masaya. So, at higit sa lahat, sa mundo ng pagiging isang creator, ang pera ay hindi agad dumadating ng malaki. So, kailangan mo munang mag-invest ng oras, pasensya, bago mo ma-enjoy ang bunga ng iyong hard work, labor kung ika nga. Siyempre, pera para makabili ng kung ano-ano. Pero sa huli, di naman talaga agad-agad tayo nakakakuha ng mga viewers, di ba? Siyempre, hindi biro ang proseso ng paggagawa ng ganitong content. So, ito pa ang isang nakakatawang analohiya ng pagiging madaling kumita ng pera sa pagiging content creator. Isang eksena, parang isang eksena sa pelikula. Isipin mo, imagine, ikaw yung bida sa isang comedy film. Tapos nangangarap na yayaman agad-agad. So sa simula pa lang ng iyong journey, magkakaroon ka na ng mga kakaibang challenges na kailangang malagpasan. Tulad ng kakulitan ng internet connection. Siyempre kung mahina, mabagal, ba? So, pangalawa, yung pagiging witty sa pagsulat ng captions at pakikidigma sa algoritmo ni Meta at ni YouTube. So, sa gitna ng mga pagsubok na ito, hindi mo maiiwasan na malasing ka ng kape sa kakapanood ng YouTube tutorials at magsagawa ng mga research sa mga trending topics hanggang sa makamit mo ang una mong sweldo sa ads at sponsorship. Di pa yung maghintay ka sa, syempre merong nagbibilag din yan ng mga subscriber, di ba? So, Hindi basta-basta maging isang content creator. Hindi ito simpleng trabaho. So nangangailangan ito ng dedikasyon, pagtitiyaga at seryosong pagpaplano para makamit mo ang tagumpay. So, sabi nga, ang iba nga gumagawa sila ng team. O, iba. Para maging maayos yung kanilang content na ginagawa. Pinapaganda nila yung script para ma-hook ang mga viewers nila. So, patabaan na lang ng utak. So, kumbaga, ganun ang buhay ng isang content creator.